Sous chef si Hans sa isang Japanese restaurant.
Dito po tayo sa Ichiba Japanese Market.
Dahil sa market to plate na concept ng Ichiba, fresh na fresh talaga ang kanilang mga putahe.
Ito ma'am, ano, Tiger Lobster po. Ito po yung Osaka Takoyaki Station. Ito naman po yung ramen, ma'am. And meron po tayong Soba Udon, Tempura Kyoto, Tempura Station. Ito po yung ano, Asahi Bar natin, original beer from Japan. Bilang sous chef po, um, napagdaanan ko rin pong lumibot dyan, then mag-prepare din po. Um, like po ng ginagawa nila.
Graduate ng hotel and restaurant manager si Hans. At dahil hilig niya ang pagluluto, nag-working student siya para makapagtapos ng two-year course sa culinary arts.
Sinabi ko po sa mama ko na kung pwede, hati kami sa tuition. Tulungan niya ako.
Kaya naman inaalay ni Hans ang kanyang mga natanggap na karangalan para sa kanyang number one fan.
First na award ko po yung sa Dusit Thani po, Philippine Grand Culinary Champion po.
Sa bawat pangarap ni Hans, ang kanyang nanay Ningning daw ang tangi niyang kasangga.
Yan, naghiwalay sila ng daddy ko. Never niya po kaming pinamigay sa kanila, sa daddy ko po. Talaga pong since birth, nagpalaki po sa akin si mama na. Sa amin po magkakapatid, siya na po talaga nagpalaki. Sumuporta.
Kahit may edad na ang nanay ni Hans, hindi pa rin daw ito tumitigil sa pagtatrabaho sa tindahan ng kanyang kapatid. Kaya naman,
Plano ko po, syempre po, magkaroon kami ng sarili. Na kami lang, na hindi na siya umaasa sa iba. Yun po yung number one na gusto ko na mangyari. Na hindi na po magtrabaho si mama.
at dahil parehas na busy sina Hans at Nanay Ningning sa pagbabanat ng buto, bihira raw makita ang mag-ina.
Pag yung talagang nafe-feel ko na ano ko, tinatawagan ko siya, kakausapin ko na lang. Ganon. Eh, siya naman, eh, okay lang, pagka may time din naman siya, pupuntahan, pupunta ako dyan ngayon, sa ganon. Kwentuhan lang kami, hindi, kakain kami ng sa labas. Tapos balik na uli ako sa trabaho, siya uwi na.
Easy lang sa karamihan ang maghiwa ng isda. Pero hindi lahat kaya ang pagpapakitang gilas ni Hans sa pagpi-fillet ng isda.
Hindi basta-basta mag-fillet ng fish, lalo na yung lapo. Kasi ma'am, pag nilagari mo siya, yung nilalagari yung paghiwa, pwede siya mabasag ma'am. Yung laman niya po.
At hindi lang pala yan ang talent ni Hans. Pagdating sa paggawa ng iba't ibang sushi rolls, ibang level ang creativity niya.
Para sa special mother and son bonding ni Hans at Nanay Ningning, Haler Baler ang aming destination. For our Eastern adventure sa Baler, first stop natin ang Baler Church. Hans, ipakilala mo muna kung sino yung mga kasama natin.
Yung mother ko po, then yung girlfriend ko.
Mm-hmm. Wow, okay. Ito po, sir.
Ito ang simbahan ng Baler. Ito ang patron saint nito ay si San Luis Obispo de Tolosa. Itong, itong church na to is hindi mo ma- mapapansin na ito ay uh, early eighteenth century pa ginawa.
Ito po, ito po.
Ito ay, yung mga pader na yan ay block of corals. Kung paano ginawa yung, yung simbahan sa Bohol, ay ganun din to. Hindi mo manonotice na ngayon na yung pader na yan ay corals na pinagdikit-dikit ng honey, hay, and uh, uh, egg yolk.
Wow.
Kasi tinapalan na yan ng makabagong design na ang tawag din sa design na yan ay anay finish. Architectural design niya na ngayon pa lang, ngayon pa lang.
Opo. Pero yung sa loob niya, foundation niya, talagang
Ang loob niyan ay corals pa rin.
sunod na lilibutin natin ang bahay ni Ginang Aurora Aragon, Quezon, ang asawa ng dating Pangulo na si Manuel L. Quezon.
Dito tayo sa sala ng bahay ni Doña Aurora.
Ito po, ano po itong picture po na to? Sila po ba ito?
Silang dalawa yan.
Ang rangya po ng mga kasuotan nila, no?
Ang, ang katangian daw ni Quezon o ang uh, paborito ni President Quezon ay magsuot ng Uh, ng Amerikana na kulay green, kulay red, kulay orange.
O, kakaiba.
Yun ang mga gusto, <laughs> puro kakaiba.
Opo.
Doon po ako nakakita ng ganong kalumang bahay na napasok ko po. Nakakita po ako ng ganong bahay pero hindi ko napapasok. Dito lang po sa Baler.
Pasyal pa more para sulit ang bonding. Where to go next? Step? No, step.
Ah, yung footprints na yan, yung footprints na yan, yan ang historical trail guide ng Baler.
<laughs> Ganun ba yun? Kahit na walang tour guide, makakasunod ka kasi sa pamamagitan ng footsteps.
Mm, footprints na yan.
Ay.
Ito na yung ano, ito na yung mismong birthplace ni President Quezon. Diyan si statue na yan, yan ang eksakto kung lugar kung saan siya pinanganak.
Dito rin makikita ang Museo de Baler.
Nandito kami ngayon sa Ermita Hills.
Dito umakyat yung mga seb- yung seven families na survivor ng ng storm surge natin. Kung nakikita niyo yung yung mga nasa ibaba statues na seven families, yung parang umaakyat sila pataas dito sa bundok na to. Ah, okay, sige.
Iri anak natin po, wag mo nang ano po.
Okay.
Tama ho ito?
Oh, yeah, mga nakaganyan kasi siyempre, oo, madulas, siyempre kaya yan, yan, yeah, okay.
Tapos umuulan po, ano? Opo, sige po. Kunwari, action guys! One, two, three, action! Ah, yan!
<laughs> Oh, yan.
More! Push pa more!
Sige.
Uh, yun po yung uh, isa sa pinakamagandang lugar nila dito na pagka may ganong insidente po pala na pwedeng mag-high tide, bumagyo, meron pong evacuation, may evacuation po sila na lugar na mapupuntahan nila.
Ang dinarayo talaga sa bayan ng Baler ang kanilang mga alon. Surf's up, dude!
Push forward. Na, nung nakita ko pa lang po yung surf, surfboard, sabi ko, nakaka-excite to kahit hindi ko alam. Pero gusto kong subukan.
Aba! Talagang nag-enjoy si Hans sa kanyang pag-surf, ha? At mukhang ayaw na niyang umahon sa dagat.
Sa kagaya kong first time, pagkatapos po, nakaka-enjoy hanggang pag-uwi mo po sa bahay, iniisip mo eh, na masarap pala mag-surf.
Bukod po sa mga ginawa nating mga strenuous activities, of course, meron tayong lafang. Okay? This food is courtesy syempre ng C Y C Travel and Tours. So, since sa culinary ka, dito sa mga kinakain natin ngayon, ano yung una mo nang natikman?
Ito po.
Yung sinigang.
Apo.
O, sige, anong masasabi mo? Ito ba, papasa na sa ano mo, quality mo ng pagkain?
Opo, syempre po. Masarap. Karaniwan po kasi natitikman ko sinigang, isang klase lang. Ito po, mix.
Oo, ano yan?
Ah, hindi po siya matabang, tama yung asim niya. Meron po kasing ibang sinigang na tubig na yung nalalasahan mo.
Bihirang-bihira po, ah, actually po ngayon, ngayon lang, ngayon lang po kami nagbanding ulit ng ganito. Buong araw kami magkasama. Taon na po. Ah, one year na, mag one year. Kasi po pag umuwi ako sa bahay, ah, tulog na siya. Pasok naman po ako. Pasok ko naman po. Trabaho na siya, hindi naman po kami nagkikita gaano. Saka bihira po kasi umuwi.
Yung day off niya parang naging day off ko na rin eh. <laughs> Kasi eh, parehas lang kami nag-enjoy talaga. Kahit nga isang oras, dalawang oras lang, malaking bagay na sa kanya. Eh ngayon eh, nagdalawang araw pa.
Dami po naming breakfast. Longganisa, meron kaming ham, hotdog, meron pa kaming tortang talong, and look at this, shredded tapa. Mm. Okay? Mapapalaban po talaga kami ngayon. Bukod pa sa ang dami naming ulam, look at the view po. Oh, di ba, Hans? Habang kumakain tayo, talagang breakfast by the bay. <laughs> Ay, baka mag-share. More nature tripping adventure dito sa Baler. Kaya naman, punta na tayo sa isa pang tourist destination nila. Yay! Okay guys, dito naman tayo sa Balete Eco Park. At nasa likod po natin, look at this, ang Balete Tree po, na ang sabi po nila ay six hundred years old na. Mission accomplished! Mukhang sulit na sulit ang day off ni Hans dito sa Baler.
Oo, masaya-masaya rin ako. <laughs> Nagkaroon nga ako ng time dito kahit na pag maya't may, may, may nag ah, hanap sa akin, eh, wala, saan ka na dahil yun sa tindahan. Okay lang, nandito ako, basta meron kami lang akong ano, inaasikaso ng anak ko. At least nagkaroon ako ng time kahit na dalawang <laughs> araw lang na ano, kasama ko siya.
Hindi pa tapos ang sorpresa natin kay Chef Hans dahil isang regalo pa ang matatanggap niya mula sa Masflex Kitchen Pro.
Hello, Hans. How are you? Bibigyan ka namin ng set ng knives ko from Masflex Kitchen Pro. Tinest namin ng mabuti. Kailangan ubod siya ng tibay, ubod siya ng talim. Hindi siya nakakamantsa dahil maganda ang quality ng stainless steel natin. Ito na, subok na subok at ginagamit ng mga kusinerong Pilipino.
Thank you po, Chef. Medyo na-excite lang po ako.
<laughs> Nagulat ka, no?
Kasi po, uh, nagulat po ako. Hindi ko po expected na ganito pagdating ko. Uh, tapos kayo pa po yung mami-meet ko.
Sobrang halaga sa akin itong day off na nangyari sa akin. Masaya po ako dahil kasama ko yung magulang ko. Kasama ko po yung mama ko na sa sobrang busy ko sa trabaho, halos hindi na po ako nagde-day off dati dahil lang sa trabaho. Tapos mabibigyan po ako ng opportunity ng G M A para lang sa ganito.